Ang saya-saya sa Unang Hirit, Unang Hirit.
Masakit sa bulsa, ang babayaran daw 2,400 pesos, tama ba?
Well, ang dito po sa OFW, ano, bago sila kasi umalis sa bansa, ay sila ay nasisingilan ng 1,200. Kasi yung 2,400, Igan, ay hindi pa yan nagka-epektibo. Next year pa yan magkaka-epektibo. So yung sinasabi niya na hindi nagagamit, alalahanin po nila na ang kanilang mahal sa buhay ay naiwan dito sa Pilipinas.
Okay.
Kasama po yan doon sa ating binabayaran. So yung qualified dependents ay qualified para maka-avail ng benefits. At yung OFW naman na nasa abroad, kung siya ay nagkasakit na ospital, nire-reimburse po ng Philhealth. Siguro lang ang weakness ngayon ay reimbursement ang binabayad natin.
Okay. Balik ako si Doc, maglalambing lang ako. Baka naman yung mga Philhealth members, eh, baka, wag naman yung tatanggihan, ha?
Ah, hindi namin tatanggihan yun, Igan.
Oo, ha? Medyo lambot muna tayo sa...
Yes, of course.
Eto, medyo habaan natin yung PC natin dahil nagpaliwanag na po si Greg na unawaan naman ho ng PHAP yun.
Yes. Ang papaliwanag ko rin doon, hindi naman lahat ng ating mga hospital ay capable ng e-claims.
Oo.
So, magagastos din sila ng 500 to 400,000 to update their, yes, sa computerization.
400,000 pesos? Ah, dahil sa computerization? Para direct connect, ganon?
Yes, para pa maging paperless.
Hindi ba subsidized ng gobyerno yon?
Ah, hindi.
Meron paraan na gagawin natin na matutulungan natin ang mga ospital kung paano sila makakakonect na yung gastusan ay ating
Oo. O, Dok, para mapabilis.
Yes, hindi naman kami tumatanggi doon.
gagawan.
Ang hiling ko lang sa Philhealth is dagdagan pa yung education sa mga members. Kasi hindi lang naman sa hospital ang problema eh.
O, akala nila pag nagkasakit, singilan na,
Yeah.
Yes, tsaka yung expiry date ng cards, dapat alam din ng members.
ganon.
Kasi sometimes, yes, 1 year lang yun eh.
Ah, may expiry date nga. 1 year lang pala yan, ano? Oo.
Igan, yung expiry, ito ay para sa mga members lamang natin sa sponsored program. Ito yung mga mahihirap, ano?
Oh, yung binibigay ng politician.
1 year, yung binibigay ng ating gobyerno.
Hindi, ng mga politician.
<laughs> Tapos, pangalawa, hindi, kasi
<laughs> Di ba, ngayong kampanya, mamimigay ka, babayaran nila, pero after 1 year, akala nung botante, member pa siya.
Politician na yun. Yes. Member pa siya. Hindi na.
Hindi na, karga na niya yon, di ba? Dapat ipaliwanag yon.
yeah, malaking pagbabago ngayon, Igan, kasi ang ating gobyerno ngayon ay sinasagot na niya yung kwan, hindi na, ito ay dagdag na lang sa mga local government
Oh. Wala nang expiry date. Oh. Ilang taon?
Wala, 1 year lang.
units. Nagpalit kami ngayon. So 2 years ang aming expiry ngayon sa isang ID, ito ay 2 years na, at ito ay hahabaan natin sa 2014 ay magiging 3 years na yung expiry ng ating mga
Okay. Okay.
Babanggitin ko ngayon, Igan, sasagutin ko rin yun.
Oh, last point na lang, ha? Wala tayong oras, Doc.
IDs.
Oh.
So, actually, sa mga hearing, ako pa nga sumisingil sa Philhealth eh. Malaki din ang utang ng gobyerno sa kanila eh.
Ah, gobyerno pa may utang sa kanila.
Yes, yung part ng employer.
Oo.
Kaya nga sabi ko, dapat dagdagan din ng pondo ng gobyerno sa Department of Health at sa Philhealth. Kasi minsan, yung part ng gobyerno na employer part, hindi nababayadan sa Philhealth.
There was a time ang utang sa kanila is 10 billion. Kakukulit ko lang sa DBM, nabayadan sila at least 3 billion o 4 billion.
Ah, ganun ba? No, napakalalim pala nung paksang ito.
Kaya ako pa nga naniningil for them eh. Kaya hindi kami nag-aaway ni Greg kasi minsan ako pang Yes, kaya lang.
Nagkakaintindihan kayo. Pareho may utang sa inyong dalawa.
Pero pareho silang may utang sa amin.
<laughs> Ah, ganun ba?
Kaya ang ayaw natin, yung hindi magkabigyan ng serbisyo sa Filipino patients ang mga hospital.
Oo. Okay.
Agree kami kung idagdagan yung no balance billing na case rate na sinasabi ni Greg, eh, kung napag-usapang mabuti. Kaya lang, one-sided yung kanilang ginawa eh.
Okay, ganito na lang, Doc. Siguro, habaan na pa natin pasensya. Tuloy ang reforma kasi nila eh. Sa mga pasyente naman, huwag kayong mag-alala dahil, ha?
Pero ang gusto lang namin is 9 na buwan na si President Dodo Banzon dyan eh.
Oo.
Dapat na-adjust na yan lahat yan eh.
Nasaan ba siya ngayon?
Yeah, actually, nasa Batangas po kasi ang aming presidente, no, si Dr.
Oo.
Eduardo P. Banzon. Yan po ang tinututukan, Doc. Huwag po kayo mag-alala kasi tinututukan namin. Yan, makita ninyo yung reforma na nangyari.
Ah, sige, Doc, tututukan ko rin.
Halos sa pitong.
Kasi, Igan, remember, nag-usap tayo one year ago. Ganyan na yung problema.
Oo nga.
Ngayon, nag-uusap ulit tayo isang taon na naman.
Same problem pa rin. Oo.
Ngayon, malapit na naman ang eleksyon.
Patong-patong na naman.
So, ano ba naman ang gagawin ng gobyerno? Kayong mga nagbabayad ng premium, binabaan pa nila yung kanyang benepisyo. For example, yung cesarean, dapat before binabayadan ng 40,000 ng Philhealth. Ngayon, naging 18,000 to 19,000. So, paano ngayon kukunin ng mga empleyado, lalo na yung mga nagbabayad ng premium, pampuno doon?
Yung pampuno.
Eh, dapat yon, wala nang halos gagastusin yung nagtatrabaho.
Okay, teka, mukhang nanganganak pa yung problema, Doc. Doon muna tayo sa delayed, ha? At babalik kayo.
Kasi connected yan, Igan eh.
Oh, connected lahat yun, alam ko. Pero kapusan po tayo sa oras. Mukhang kailangan pang bumalik kayo.
Another issue, another time.
Another issue tayo. Magkakaroon tayo ng segment ng Philhealth dito. Maraming salamat kay Greg Rillo, the Vice President for Corporate Affairs of Philhealth, at Dr. Rustico Jimenez, Presidente po ng Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated. PHAP, may commitment sa atin si Dr. Jimenez, no? Wala silang tatanggihan po na pasyente sa mga PHAP members.
Tsaka tinatanong mo din, Igan, minsan, there are
Medyo init ang ulo lang daw yun. Okay, ano yun?
167 hospitals all over the Philippines ang hindi member ng Philhealth.
Ah, ganun ba?
Kasi baka sabi nila, kailangan maging automatic.
May nakalagay naman sa ospital eh. Yan po ating talakayan. Magbabalik po unang hirit.